Magandang araw mga kababayan, mukhang tama ang mga allegation at ang binibigay na impormasyon kay Maharlika ng kanyang puting ahas na umano'y nasa Malacanang at sa buwatan umano sa PCSO at ang itong mga nananalo, naku po, hindi umano ito totoo, kundi ito ay manipulated at posibleng gawa-gawa lang. Yun nga nang umamin pa itong si PCSO GM Mel Robles sa pagdinig sa Senado na ang picture na kanilang nilabas sa kanilang website at sa kanilang Facebook ay umano'y edited. Ngunit ang kanyang palusot, totoong tao yung nga nasa picture, ngunit ginawa lang nila itong edited para maproteksyonan umano ang pagkatao. Narito po ang video ni Maharlika at kayo na po ang bahala humusga, mga kababayan.
Lotto Lone Bettor nung December 28. Ito yung video ko para lang magkalinawan tayo. Mata ninyo at ang mga tenga ninyo, mga kababayan. Nakarating sa akin ang information, okay, na ang loan, kaya sinasabi ko sa inyo na ang lone bettor na 571 million ayon sa ating puting ahas. Kaya dapat sagutin ito ng mga buwaka ng ina, lalo na si Liza, si Robles, versus magsisinungaling yan. Dapat talaga susugin itong mga hayop na to. Na nag-meeting sila sa Cork. Okay? Sa Cork, the Cork restaurant, which is napuntahan ko yon mga palangga. Okay? Kung saan favorite ni Liza na maglasing doon. Okay? Ngayon, pumunta sila doon, mga kababayan. Dali lang, maraming mga puting ahas na messages sa atin na dumarating. Nako, mga maiinit na mga balita. Okay? Wow. So, nakarating sa atin ang impormasyon, mga palangga, na bago pala umalis si Robles papuntang Amerika, nandito siya sa Amerika ngayon, nag-shopping sila nga mag-asawa, mga palangga, at may mga bitbit silang mga alipores nila na sobrang-sobrang pag-shopping nila ng mga designers dahil ikaw ba naman ang lone bettor eh. Okay?
That was January 20.
Mga kababayan, okay, pinag-iingat ako ng aking puting ahas. Dahil narinig niya mismo, okay, narinig nila mismo, mga kababayan, na kailangan nyo malaman na yung 570 something million, 571, 570, sige, na tinamaan noong lone bettor na sinasabi, bago pa tinamaan, ito ay regalo ni Liza Ahas Mugs kay Robles. Kaya naman shopping galore sila dito sa Amerika, sa kung saan saang lugar pa. Regalo
Ano po mga kababayan po natin, kung totoo ito, aba, kawawa yung mga kababayan po natin na umaasa na posibleng manalo. So, sayang lang ang tinatayan. Ako, kahit maliit lang ito mga kababayan po natin, 20 lang kahit numero na kada numero na inaalagaan po natin. Kasi kung may 10 nakaset ka na numero, eh di 200 yun mga kababayan po natin. Kung yan ang tinataya mo araw-araw dahil iniisip mo na posibleng manalo ka, abay, nagsasayang ka lang pala ng pera sa pagtaya nitong lotto mga kababayan dahil nakaprogram na pala. Kumbaga, manipulated na na sila-sila lang yung mananalo. Naku po mga kababayan po natin, ano kaya ang mararamdaman nitong mga tagataya po natin, itong talagang parokya nitong lotto outlet mga kababayan? Ang matindi pa ngayon, pinasara nila ang ilang lotto outlet at ang sila-sila lang ang nakikinabang sa kagustuhan nilang iloto ngayon. Grabe talaga itong ginagawa dyan sa PCSO.
Ni Liza yung 570 million na tama sa loto. Kaya ayon sa ating puting ahas, narinig nila na nag-volunteer si Mel Robles na kukuha ng multimillion, magsimula muna tayo sa 10 million para sa ulo ko. Nakita ninyo? So narinig ng aking puting ahas mismo doon sa Cork Wine Bar sa BGC. Napuntahan ko to, nakakain ako dito palangga sa lugar na to.
Sagutin natin.
At nabanggit niya sa akin, ng mga tao doon, na doon tumatambay si Liza para maglaklak ng alak.
2 weeks.
At doon sila, tinuro pa sa akin yung spot kung saan nagpapakalasing si Liza at nagsisingot si Kuting ng kung ano-ano.
Okay, nakita niyo ba yan? Pinapakita ko yung date. Teka, patingin mo si Maharlika.
Doon sila sa Cork Wine Bar. Dahil ito ay
Okay. Patingin muna natin yung Nganga Bells ko. <laughs> Nakita niyo ba yan? Stream po yan ay 170,000 views, January 3, 2024. Okay, nakita niyo yung date. Yan, January 3, 2024. Okay, i-remove na natin. Hanggang doon na lang. So, ibig sabihin, mga kababayan, accurate ang mga information ng ating puting ahas na yung multimilyong halaga na yon na pinanalo ng lone bettor ay regalo ni Liza. Kaya dapat si Liza i-drug din dyan sa Senado. Ngayon, mga kababayan, bakit ko sinasabi yan? Share ko muna tong ato. Babalikan natin to si Kamiseta. Okay. Ayan, mamaya ko na ipaliwanag yan. Okay. So, nag-hearing doon sa Senado at isa sa mga katanungan kay Robles, kay Langka na bagman ni Liza at magkakasabwat yan si Robles at si RJ Nieto at si Liza Asmag sa lahat ng kahayupan, kabalbalan ang pagnanakaw. Kaya nga nung narinig natin, narinig ko doon sa hearing na yon na inamin ni Robles, ito yung kanyang boses. Kailangan sunod-sunod tayo para mas maintindihan ninyo. Okay? Ito.
Itong picture na ito, very controversial ito ngayon sa social media. Edited daw ito.
Yes, Your Honor.
Edited. Bakit kailangan i-edit?
We have to protect the identity of the winner. Meron po nagreklamo sa amin one time, we covered the face, eh yung damit naman po, eh nakilala.
Ang ganda ng palusot, ano, mga kababayan po natin. Kailangan umano ibahin yung damit. Pero malabo, mga kababayan po natin. Pwede naman natin i-blur eh, para hindi makita talaga yung damit. Hindi makilala yung mukha. Pwede mo palitan yung kulay. 'Di ba? Mayroong ano lang yan, eh, effect lang yan na kapag click mo, palit na agad ang kulay ng damit. Palit na agad ang kulay ng mukha. Tapos takpan mo lang yung mukha, i-blur mo yung mukha, yung damit, iba na yung kulay. Tapos, di po ba?
So,
Napakasinungaling, di ba? Okay, putulin muna natin yan. Inamin niya na edited. Ito po yung video na yan. Ay, no, not video. Ito yung picture muna. Okay, pinantay natin dito. Okay, here's the picture. Okay, edited. Okay, inamin niya. Nakita niyo yung picture niya yan? Edited. Okay? So, nagkalat na ngayon yan. For sure, alam niyo na. Nakita niyo yung damit, yung sa kaliwa po, model ito ng kamiseta. Actually, yung kamiseta sa Pilipinas, brand. Favorite brand ko yan nung ako'y nandyan sa Pilipinas. Even nung umuwi ako, meron ako biniling kamiseta na damit. Talagang pinromote pa, no? Baka tataas ang sales nila. So, nung umuwi ako bumalik ako ng Amerika. Ayan yung picture. Di ba? Parehong-pareho.
So if there is something to apologize, it's the poor editing. But I think it has served its purpose of concealing the identity, Your Honor.
So at least inamin nyo, ayan, marami
Okay. So, hindi pwedeng apologize, apologize. Number one, fake news. Number two, binababoy, niloloko ang Pilipino. Okay? Number one lahat, pagnanakaw, pagkukurap. Okay?
ang nagtatanong, nagsabi, puro ang pagka-edit. So inamin nyo, edited ito.
We're sorry, we're not very good at editing the clothes.
Pero yung
Hindi sila magaling sa editing kasi hindi nila ginagastusan kasi gusto nilang kumamkam ng kumamkam. Okay, tuloy.
edited.
Hindi po, totoo po yan.
Ay, balik, back up na natin konti.
Amin nyo, ayan, marami kasi mga nagtatanong, nagsabi, puro ang pagka-edit. So inamin nyo, edited ito.
We're sorry, we're not very good at editing the clothes.
Pero yung tao hindi edited.
Hindi po, totoo po yan.
Tunay na tao to.
Tunay na tao po yan.
Tandaan nyo yan ha. Sabi niya ang tao hindi edited. Tunay daw na tao. Okay, mamaya babalangkasin natin.
Okay, so kaya sabi ko mamaya sa executive session, gusto ko malaman yung identity ng itong tao to, pati yung nanalo sa 690 million.
Actually, lahat po na on record yan, kung isusubpoena niyo po, we can provide the names.
To make sure na talaga tao. No, sa executive session, pwede naman siguro yan. Am I right, Senator Koko? Can we do that?
Okay, isusubpoena kasi gusto pang patagalin. Gusto pang na-distrong ka rin. Okay? So right now, nag-executive session sila sa Senate. I don't know kung tapos na. Eto mga kababayan, open natin lahat ng ating mga mata.
Kaya ito pinakita, ayan po yung pinagkuhaan ng picture. Buti na lang, may mga magagaling tayong mga netizen na nahanap nila yan. Actually, may nag-send sa akin yan. So, ang sabi dyan, ito pala yung original na sinend sa akin. Okay? Ayan, tignan nyo na. Yung kanan, ito yung pinakalat ng PCSO. Then yung kaliwa, yung model ng kamiseta. Alright? Tanggalin ko muna. Ito yung nag-send sa akin yan eh. Okay, may nag-send. Okay, ganyan. Okay? So actually, yung sinabi pa niya, ano eh, from Camisera Store. So sabi ko, I think it's Kamiseta. Buti na lang alam ko yung brand na yan. Okay? Kaya ginugol ko Kamiseta. Punta na ngayon tayo sa Kamiseta website. Ayan po. Okay? Yan yung Kamiseta website. So, ito ang kinuha niya, yung first photo. Ayan, tingnan natin. Okay. Okay. So, nakita ninyo, pati yung pag-tuck in, di ba? Ayan po yung kamiseta. Ayan na. Pati yung pag-tuck in ng damit. Okay. Tingnan natin ito. Ito. Stop sharing. Blue checkered. Pindutin ko lang ulit. Iba yung website nila. Okay. Okay. Basta kamiseta yan. Gusto ko sana, ayan oh, yung logo nila kamiseta, di ba? Oh, ayan. Mga palangga. Okay, kita nyo yan. So, yan yung model. WB Drina o Drina, anong pronounce yan. So, nakita nyo dyan ang galing. Then, ibalik natin to. O, kamiseta yan. Kahit pumunta kayo sa kamiseta.com website nila, yan yan. So, balik natin itong pinrepare ko sa inyo. Ito. Okay? So, ang sabi ni Robles kanina, totoong tao daw. Ay, totoong tao. Paano maging totoong tao yan, palangga? Okay? So, saan, sinong pinugutan ni Mel ng Julo para itungtong dito, ipalit dito sa magandang modelo na ito? Nakita niyo, di ba, yung pagkaayos ng damit pare-pareho. Then, since inamin niya na, wala nang kawala, inamin niya na na ito ay edited. Alright? Yan ang edited. So, hindi itong tunay na nanalo kasi yung katawan na tinataglay niya ay katawan ng model. Nakuha niyo? Ang katawan ito, inedit lang, pinadark, ano, you know, edited nga eh. Itong kamay na yan, baka kamay ng asawa ni Robles o ng kapatid niya, whatever. Baka ito mismo nakasalamin na yan, si Robles o yung asawa niya, you know, you'll never, pinag-outfit niya yung asawa niyang shopping ng shopping dito sa Amerika, sa Europa, gamit ang pera ninyo. So definitely, fake news at pangluloko yan sa taong bayan dahil hindi totoo na totoong tao itong nanalong ito. Dahil yan po ang pinagkuhaan nila ng ano na yan, ng katawan na yan. Pinano lang nila, inedit-edit lang nila yung kamay. Okay, ewan ko kung kaninong kamay ito. Okay, dinugtong-dugtong, kaya nga nahalata ng mga magagaling sa technology na ito ay edited. So definitely, mga kababayan, pwedeng, actually ang kamiseta is pwede niyong sampahan ng kaso itong mga hayop na to. Itong si
Ayan, pwede po yan mga kababayan po natin. Pero tingnan niyo po kung talagang gusto nilang mag-edit, napakadali lang eh. At malamang hindi imposible itong sinasabi ni Maharlika kasi unang-una, itong si Mel Robles, mga kababayan po natin, ay isa nga sa Pinakamalaking nag-donate kay Pangulong Marcos noong election. So kung tutuusin, mayaman naman itong si Mel Robles eh. Dahil nakapag-donate nga ng milyones kay Pangulong Marcos. So kaya niya mag-shopping sa ibang bansa dahil may milyones siya. Pero kung totoo itong allegation laban sa kanya, ngayon hindi pa naman natin masasabi na totoo, pero posible nga mga kababayan po natin dahil may nilabas din si Senator Tulfo sa kanyang analysis kung paano manalo ng ganong kalaki at ano ang gagawin. So pwede ka palang mamuhunan ng milyones pero doble din ang iyong makukuha dito sa tayaan ng lotto nga mga kababayan po natin. Kasi pwede mo pala tayaan lahat ng mga winning numbers na posibleng lumabas. Ang winning numbers, ang kabuuan pala yan is 4 million na numbers yan. I-combine mo lahat. So kung tayaan mo yan, pwede pala. So ang gagastusin mo is milyones din, 200 more than ganon. Pero kung ang presyo is 500, 600 million, so panalo ka pa rin. Di po ba? So pwede nilang gawin yun. Posibleng gawin nila yan. Kaya abangan din po natin mga kababayan ang mga susunod na pagdinig sa Senado. So next week umano, Miyerkules or Huwebes ata ang pagkasabi ni Senator Tulfo. At ayon kay Maharlika, eh, may malaking tao nga na nasa likod nito, nakasabwat umano ni Robles, mga kababayan natin.
Kita na huling-huli na na sinungaling, hindi na sinungaling, demonyo. Lahat ng kahayupan na kay Robles. Dahil nga malakas ang loob niya, dahil magkasabwat sila ni First Lady Butod, lahat na. Kayo ay nakatutok dito sa aking channel last year, 2023. Sinabi ko sa inyo na si Mel Robles ay ginamit niya si Liza nung inarbor niya ang isang notorious na nahulihan ng mga papasabog at mga high-powered, pangpa-jump, you know what I mean? Di ba? Pangpa-distract ng sambayanan, di ba? Nahuli yon at ano nangyari doon mga palangga? Inarbor ni Mel Robles. Naalala ninyo? Inarbor ni Mel Robles si Amit Chandiramani na hinuli siya. Okay, hinuli yon ng ISAFP, CIDG, I think Cavite Police, then, grupo ng ating mga men in uniform. Hinuli yon noong June 22 of 2023. Ano nangyari doon mga palangga? Ayan, nakita nyo? Si Amit Chandiramani. Yan yung inarbor ni Robles. At pinayagan naman ni Liza, non-bailable yan, mga kababayan. Non-bailable yan, inulat ko yan sa inyo at kinonfirm yan ng PNP dahil tinawagan ko, actually si General Sermonia during the time. Okay? Kung totoo ba na tumawag si Robles.
Okay? At not only that, may isa pa akong tinawagan, okay, na kinonfirm na si Robles ay tumawag sa PNP at sinasabi na yang si Chandiramani ay wag saktan. Bakit ganon ka-concern si Robles, si Mel Robles, dito sa kay Amit Chandiramani? Alam nyo, kailangan natin i-share ibalik sa inyo. Bakit siya ganon ka-concern? Eh nahulihan nga ng pampasira ng ano eh, pangpasira ng ating, what you call it, ng ating gobyerno. Ayan, ng ating bayan. Nahulihan, non-bailable. So yaan.
So, at yan po yung mga binunyag ni Maharlika, mga kababayan po natin. At nakita po natin na mga possible itong kanyang mga allegation dahil sa mga nangyayaring pagdinig ngayon sa Senado at may iba pa umano tayong dapat matutuklasan ayon kay Senator Tulfo. Kaya ano po ang inyong komento, mga kababayan, sa loobin patungkol sa isyong ito? Huwag kalimutan. At yan po yung ating panibagong update. Hanggang sa muli, mga kababayan.